Ayan, ayan dalawa dyan.
Ah, sila yun, okay sila. Ah, ang game na.
Formation! Mahiga na lang, iikot ko na lang.
Para tayong buong yung buhok.
Hindi ako kita. Laki ni Abby. Dito ka.
Ninang dito ka kasi. Parang hindi talaga sinasayaw araw-araw yung maybe this time, no?
Ah!
Dali lang ah. Oh!
Hoy, wag kang ano dyan.
Oo.
May bisita. Hindi pagbubuksan yung pinto.
Sinira mo yung gate!
Ano, parang ang sarap talaga niya.
May ano
O ano?
She's smiling like she's can find a way back
duyan.
Kanina, Jaisal, kanina pa ka- nilalayo mga anak mo sa amin.
then.
Si Agnes?
Dito tayo, dito tayo mga anak. <laughs> Sabi niya, huwag mo salita tayo. Ano, ano, sign language tayo dito?
Ayan, pinatugtugan na tayo.
Sorry lang.
Yes!
Eh! Eh!
Uy, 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 may mga pastor, uy.
Ay, magdasal tayo. Ay, magdasal na.
I bind you.
Bigla nagdasal.
Ah.
Bigla, ibahin niyo, ibahin mo siya, ibahin mo.
Ah. May bata ya!
Ginagago niyo. Kaya si Joshua nilayo yung bata eh.
Sorry. Ah, sorry, sorry.
Kaya behave lang ganito.
Sherry po.
Sabi siguro ni tita ama, anong oras kaya sila uwi?
Ang Luis Manzano ng Batangas City! Joshua Adel.
Ay, ano ko ba si Josh? Dati, to, dati Luis yan, ngayon Baba Gina.
Hindi, dati siya babaji, Luis ngayon nag...
Uy, hindi na nga masyado.
ah, hindi na, hindi na.
Hindi, dati siya babaji nung payat.
Ah, ah.
Oo nga, anong payat?
Luis na siya ngayon, nagkalaman na.
Ah. Lalaki ulo niyan, huwag mo niloloko.
Oo, ngayon nagka...
Naniniwala yan.
Luis, Luis na datingan niya.
Anak, video mo kami dyan, dali. Oo. Ano yan, display?
Bawal rap!
Aki, video mo kami dyan, Dap.
Mamaya kumaya kay Stupid Love dyan eh, marinig dito.
Dapat kasali
Hindi ko wala.
Love ako
sila. Ang
Kasi
Dudulaan ka.
gagaling din nila
Mamaya na pagka
Hindi ko wala.
sumayaw.
Oo nga eh, ayaw sumali.
nagpe-play na.
Yung maayos na kanta lang ha.
Mamaya dun tayo. Lahat tayo doon.
Joshua, hindi ka lalapit.
Ah, diyan kayo, tapos dito yung kuha sa taas.
Ay, oo.
Oo. Lahat ng sulok.
Love won't end! Yung parang drone.
Ang ganda kaya.
Tapos pagka ganon.
Ayan na, ayan na ang lead, ano, lead dancer.
Ay, Ayan na. Ang Luis Manzano ng Batangas City!
Woo! Huwag kayo yuyuko!
Salvo ba?
May timing ang buhay mo!
Okay na.
Eto maganda. Hindi kita sa Joshua, gumitna ka.
Again, again.
Joshua, huwag kang papansin.
Kuya, ikaw ang may isa.
Mamaya na yung mga
Kabisado mo na
Hindi para kayo nasa
blocking.
kagad.
likod dyan.
Ikaw magsabi ng blocking lang.
Huwag na natin tuloy ito.
Ay, pwede pa.
May, dito ka!
Hindi pala dahil sa TikTok na, no?
Okay na ako dito, mami.
Hindi nga ako marunong eh.
Oo, kabisado mo yan eh.
May, dito ka. Matanda sa dulo.
Yarn! Ikaw na mag-ano sa amin kung
Matanda sa dulo.
Oo.
sino kita at hindi.
Maglagay ka ng gin dyan kung di pumesto dyan.
Ayan.
Okay.
Ayan, Ba't ka
Ayan, adyan kayo na.
Ah,
nagagalit?
Ayan, ayan.
Maglagay kaya ka ng dyan kung di ko
Okay.
Okay,
Dito
Dito
game.
mataba ako, kaya ka, yan.
Okay.
Ayoko katabi yan, lalo ako tataba.
Sa kanya ninang. Hindi ko alam. Ako mag-a-adjust sa mga katawan niyo!
Ah, halika na. Okay, game.
Teka, Diyan na.
Kulang ka sa nutrisyon.
Okay.
Hindi ko nga kabisado eh.
Kita ba sila?
Hindi ko kabisado, Jack.
Teka lang, hindi kita si tita, ano.
Ay, si Jackie Sarah, pagaling si Jack eh.
Oh, hindi ka kita.
Naku, napakalaki
Kasi may
Ate, kunwari pang hindi
ko nga eh.
Oo, dali na, dali na.
nagtitiktok eh.
Kita, kita ba sila?
Kita, hindi kita. Ayan.
Oh, hindi ka kita.
Ayan, dyan. Okay.
Eh, puno yan, di ako yan.
Okay, dyan. Hindi, okay po yan.
Gigigil ako sa'yo.
Ayan, okay na.
Lumuwag ang konti.
Ah, game, game.
Ayan.
Ayan, ganyan.
Ah, yan.
Ayan.
Okay.
Kita na.
Daddy, hindi ka kita.
Ha?
Tsaka, dalawa.
Video! Kita, kita, kita.
Yan, yan.
Yeah, okay, perfect.
Ayan, Kita yung mga
Yan. Ang galing niya
Hey!
naka-costume.
talaga. The best.
Smile, kailangan todo bigay.
Tita, urong po muna kayo dito ng konti. Yan, okay, okay.
Yan. Para inuutos sa akin ni Jason.
Nagagalit si Direk.
Okay na. And
Game.
Okay, go.
3, 2, 1, go.
Uy, ano song?
Five, six, ay, wala.
Bigay na bigay na. Relax lang tayo. Walang, walang buntis ah.
Ah, baka oo, eh.
Parang may lalaban
Tapos, gaganon.
Teka lang, hindi kayo, hindi kayo pare-parehas ng energy.
Oo, drops, drops, drops.
May
Game.
Ano
Hindi kayo
laban eh.
ba yan?
pare-parehas ng energy.
Ayusin naman.
Ano ba yung energy? Sino
Wala na.
Dapat pare-parehas yung
mahina energy dyan?
Wala
Grabe yung
energy.
namang premyo
Tama.
Yung
Ni Jackie, ang hirap
eh.
OA na energy.
mabuti.
Taasan niyo naman yung energy niyo para di kayo
Kaya
Energy para kaming retarded
kumain.
Higher, higher!
sa harap eh.
Go, go!
May tabako doon.
Ate, hindi yung parang energy ko yung ilalagay mo dito.
Hindi nga namin alam doon ka na.
Ikaw nga nakakaalam.
Dito ka Ate Jackie. Yan. Game, game, game,
Laban filter.
Si Joshua ba kita?
game. Opo.
Ilabas mo, ilabas mo ang energy, te.
Kita ako.
Ate, ate, ate Jackie, forward ka
Nakita ba yun?
Ate
Okay.
Natural?
kita!
Ay, ate
<laughs>
Galit, galit yan.
Mukha kang ate.
Okay.
Mukha ba 40?
Ready? One, two, three.
Ano yan?
Ay, ba't walang sound?
Ah, joke lang.
Ay, ba't ganun ba?
Makain.
Naka-natural ba yan?
Kinantahan na tayo ng love song talaga.
Ah, sounds pala natanggal ko. Hindi.
Tumigil na
Wow, ganda naman ang boses ni Richey.
Pero talaga maganda yung boses ng mga ano.
Laban-laban na. Hintayin mo ako dyan. Hintayin niyo ako.
Okay.
Wait lang kayo, hindi ako magpapakabog.
Ready?
Ayan na, ayan na.
Ay, wait lang, wait lang. Isa pa. Sorry po.
Eh, kasi nasa sapawan yung kanta eh.
Totoo na po yan.
Ano na yan? Ay,
Game!
Okay.
pass na muna yan!
Hoy!
Okay na.
Ayaw wala. Ayun na.
Wait na!
Okay.
Later na kayo!
Wait!
Okay.
Ay, sino kumakanta dyan?
Nak, pause muna!
Pause!
Ready?
Pause muna, pause!
Sandali lang, sandali.
Hindi kita, hindi kita.
Sasayaw si Tita Baby! Uy!
Aki ka! Aki!
Aki!
Akiko!
Aki!
Hindi naman marirecord yung sounds eh, kasi dati maririnig, hindi pala.
Hindi ba? Hindi pa kita.
Hindi, hindi nila maririnig.
Kantahin na lang natin yung kanta.
Po, Kiel! Kiel! Pa-post mo muna.
Kiel!
Parang gumano na si Ken. Ex daw eh.
Buti si Kiel matalas tenga.
Ayan.
May energy naman. Mukha kami tanga eh.
Oo, energy naman kasi.
Energy niyo, parang di kayo kumain.
Eh, sakto energy lang kasi.
Kala mo naman mga virgins.
Gumagano eh. Parang umaalog yung ulo.
Parang, parang lalaban tayo eh. Huwag mo yung sakto lang.
TikTok lang. Okay na.
Walang, walang
Game.
Okay.
cash prize dito eh.
Amo, naka, nakaganon, parang magbabalibol eh.
Okay.
Oh.
Five, four, ay, sorry. Go.
Nakita ka ba dyan?
Ah, kita ko siyempre.
Ay, talaga.
Woo!
Ano na ba?
Hoy!
Ay, hindi naka 60.
Bakit ganyan?
Sorry, hindi naka 60.
Ay, nako. Oh, ulit
60 seconds pa lang.
OA ba kami ni Jackie? OA?
Napagod na yung balakang ko.
In, kayo lang nga yung ano, may energy eh. Kung at saka si at si Tita
Ay, mukha naman kaming tanga.
Gutom, gutom kayo? Game.
Ah, game, game.
Okay.
Energy, tita.
Bakit ako? Nanay mo kaya?
Energy!
Oh, bibigyan daw ng dollar ni Joshua ang may energy.
Ay! Yes! Dali, dali, dali!
Tita, tita, eh.
Energy daw, energy!
Energy,
Game.
Ay, may dollar, may dollar!
energy!
Tita Bibi, ay,
Kailangan ng dollar.
Tita,
okay.
May dollar na kasama to.
pag may dollar, mabilis pa sa alas 4 to.
Ready?
Sobrang sobrang energy. Oo, oh, na. Woo! Woo! Woo!
Grabe yung hair flip, ah.
Hindi ang
Ganda ng background, may bundok.
Diba may, may bungot na ulan?
Ganda ng background, may bundok.
Oo. Oo nga. Ba't dito tayo mag-family picture, oh?
Halika na, doon na tayo sa taas para makaligo yung bata, oh.
Hindi naman pwede maligo.
Hindi, pwede. Yung mga bata lang.
Grabe naman!
Oh, that's si Drake tsaka si ano.